Guys, tumae raw si Mama De. Anong ginawa mo, Ma? Ha? Tumae ka na? Tumae ka na? Malambot? Hindi. Ang galing ng papaya, no? Papaya lang yung pinaano ko sa'yo pala eh. Dapat pala papaya. Ano? Ha? Ang galing, wala pang isang oras, oh. Sabihin mo sa mga bunga ng papaya ni Lakay Arthur, mamunga ka ng mamunga, ha? Para madulas yung tiyan ko, ha? Yan, ganyan, didilat ka. Didilat ka. Magsalita, mag-try. Pag hindi ka nagsalita, uuwi na ako. Sabihin mo, "Maganda ako." Sabihin mo, Ma. <laughs> Hirapan. <laughs> Nahirapan ka sabihin maganda ako? <laughs> Bakit ka nangingiti? Ha? <laughs> Bad ka, Mama. Ayaw mo sabihin maganda ako, ha? Ah, ayaw mo sabihin, ha? Kanino ba ako nagmana? Ah, sa'yo. <laughs> Kanino ako nagmana? Sa akin. <laughs> Good job. Nakatae na, nakadumi na. Okay. Thank you, Lord. Hindi mo na kailangan mag-suppository na. Yan lang palang papaya nila kay Arthur eh. Ayun, meron pang kalahati doon. Yun ang i-blend ko mamaya. Tagal nila kay Arthur eh. Nakipagchismisan pa. Hindi kita kaya.